Bastos ka rin, eh, no? Sige, gawin nyo. Yan ang magiging huling bunot nyo.
Pare, bubunot pa tayo. Sinabi ng huling bunot natin to, tutuloy mo pa. Tsaka babayan, hindi natin dapat patulan.
Hello? Omel, nandito ako sa highway. Sa Bulacan. Ano? Mamayang gabi na ba yung party? Akala ko ba next week pa? Ah, sandali, sandali. Anong pangalan ng restaurant? Ha? Sandali. Ano, ano? Ha? Naku na. Sandali, nalaglag yung ballpen ko eh. Hoy, Mama. Ano bang gusto mo mangyari sa buhay mo? Ha? Ano? Bumaba ka nga dyan? Ano ba? Oh, Mama! Mama! Ano ba nangyari sa'yo, ha? Magnanakaw ka, no? Ninakaw mo yung camera, no? Kaya siguro nagtatago ka sa ilalim ng tulay. O, halika na, baba na.
Sadyang ikaw na.
Oh, bakit ano nangyayari sa'yo? Oh, eto na, eto na. Alis na tayo, alis na tayo. Eto na nga, alis na tayo. Tumahimik ka na, tama na, alis na tayo. Ano ba?
Kuya, ako nang bahalang magsalita.
Halika, dali.
Magandang araw ho.
Magandang araw po. Magandang araw naman.
Eh, magre-report ho kami ng dalawang batang nawawala.
Yung anak ko ho maliit, tapos yung buhok niya medyo straight. Yung mata ho niya medyo katamtaman ho ang laki.
May dala ba kayong litrato?
Ah,
Eto ang anak ko.
eto naman po ang anak ko.
Abay, may edad na to ah. Paano ito naligaw? Taga-probinsya ba kayo?
Ang anak ko.
Ano ba yan? Pareha ba yan ng fantastic o walastik?
Colonel Campeones po ng Region 3.
Sir, sorry po. Ma'am,
Porke ba hindi niyo alam na pulis, babastusin niyo na?
biro lang ho.
Eh di naman kami nakikipagbiroan ah.
Pasensya na ho, ma'am, sir.
Okay lang, sige na.
Teka, parang kamukha ito nung nabasa ko kanina. Beltran, paabot nga nung dyaryo dyan.
Lowbat pa. Kapag mamalasin ka nga naman, oo. Tatawag lang ako sa telepono. Doon, nahanap lang ako ng telepono. Huwag na huwag ka nga alis, ha? Babalik ako kaagad. Naiintindihan mo. Babalik ako kaagad, huwag ka nga alis dyan. Naman.
Miss, pwede ba sa kanto ka na tumawag? May hinihintay kaming tawag eh.
Sandali lang to. Hello?
Parang namumukhaan ko to ah.
Nandiyan ba si Sir Solis?
Nakita ko na to.
Hello, Polly! O ano?
Tama, yan doon sa Quezon Avenue.
Punta ka ba ng reunion mamayang gabi?
Talaga?
Saan nga ba yun? Darating ba si De Jesus? Si Leverato. O sige, magkita tayo doon ha. Bye. Oo, tatawagan ko pa kasi si Melba. O sige.
Oy, miss, kanina ka pa.
Bastos ka rin eh, no? Sige, gawin nyo. Yan ang magiging huling bunot nyo!
Pare, bubunot ba tayo?
Sinabi ng huling bunot natin to, tutuloy mo pa. Tsaka babae yan, hindi natin dapat patulan. Tara!
Bibili niyo ba yan?
Napaka-imposibleng tao talaga nito.
Ano ba naman nangyari sa buhay ko ngayong araw na to? Sige, pasok. Hindi na nga ako nag-agahan para makarating na maaga sa opisina, hindi pa rin ako nakarating. Pagkatapos umiba na nga ako ng daan para makarating ng maaga. Oh, ano nangyari sa'yo? Halika nga dito. Huy, dito! Ay, naku. Nag-iba na nga ako ng daan para wag akong matraffic. Ayun. Napulot naman kita sa daan. Kasi naman eh, nag-leave na nga ako eh. Para naman makapagpahinga ng kahit na konti, pinipilit pa rin ako mag-report. Pagkatapos, tatawag lang ako sa telepono. Ayun, aalatin pa ako ng dalawang pulis na yon. Asa na ba? Ano ka ba? Umupo ka nga! Ay, nako. Bakit ba naman kasi ako binigyan ng ganitong klase ng araw? Ay, sino ka nga ba talaga?
Bullet.
Bullet. Oo nga naman, Bullet. Huwag ka nga alis dyan, ha? Bibihisan kita. Pero maliligo ka muna.
Sino may sabi sa inyong itumba yung Hapon pati na kanyang asawa? Ang sabi ko sa inyo, kita ninyo, takutin nyo, para malaman natin kung saan nakatago yung container van.
Aksidente, sir. Hindi namin kagustuhan ang nangyari.
Sir, lumaban ho.
At paano ko ngayon malalaman kung saan itinago yung hinahanap natin? Ang hirap sa inyong dalawang diskarte kayo ng diskarte na hindi niyo pinapaalam sa akin! This time, siguraduhin niyong malinis ang trabaho niyo. Pag sumabit kayo rito, ako magbabaon sa inyo sa lupa.
Hi! Kamusta na?
Hi! Kumusta ka na?
How are you? Oh, ano na, Marisa? Ay, sino siya? Boyfriend mo? Hindi. Napulot ko lang siya kanina sa kalsada. Eh, hindi ko kasi alam kung saan ko dadalhin, kaya sinama ko na dito. Medyo may diferensya nga eh. Hindi ko nga lang alam kung ano.
Hindi naman siya mukhang...
He's
Ah, original siya.
authentic naman yun, pare. Anyway, people, they live in their own world. The common term for this is Savant.
Ano yung savant?
Savant is the scientific term for people who are useless. They don't know anything in general life, but in one particular talent, they're extraordinary. Hindi lang natin alam kung anong talent ni Bullet.
Bullet.
Kakain.
Hmm?
Kakain.
Kain ka na?
Gugutom ako.
And we have a special request. Si Bullet.
Yang ganda mong yan, wala ka pa ring asawa.
Yang pag-aasawa, wala mo na sa isip ko yan. Trabaho muna. Mag-iipon muna ako. Alam niyo kasi marami pa akong gustong matulungan tao eh. Bullet?
Bayang gulong-gulo, Insik tumilansik, hapon Pilipino nanalo. Thank you.
Bullet, tama na yan. Halika na.
Ah, magaling, magaling. <laughs> Good, good, good.
Doc, mauna na ho kami.
One more.
Halika na, Bullet.
Teka, kakanta pa to. Isang kanta pa to.
Thank you.
Salamat ha. Salamat, thank you, thank you. Salamat, thank you, thank you talaga sa'yo.
Welcome! Welcome. Welcome. Welcome.
Oh, kung hindi lang talagang masamang pumatol sa'yo talaga.
Ray! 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 Ray!
Ano nangyayari?
Ray! Ray! Ray!
Sino ba ha?
Para! Para!
Eto na, eto na.
Ito!
Eto na.
Para! Dito! Ray! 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 Ray!
Bullet! Saan mo ba talaga inilagay?
Uwi na tayo. Hinahanap na ako ni tatay.
Eh, hindi pa nga tayo pwede pang umuwi hanggat hindi natin dala yun eh.
Uwi na tayo.
At saka, ipapakita ko pa yung kay Chupiping.
Hinahanap na ako ni tatay. Uwi na tayo. Hinahanap na ako ni tatay.
Ang kulit mo kasi!
Uwi na tayo.
Makinig ka naman oh!
<laughs> Si tatay, hinahanap na ako.
Hoy, Bullet! Ano ka ba naman? Ang kulit mo naman eh!
Uwi na tayo. Uwi na tayo.
Eh, paano tayo uuwi?
Uwi na tayo.
Hindi ba kayo titigil sa pagtatalo, ha?
Uwi na tayo. Uwi tayo.
Ano bang hinahanap nyo?
Kasi po, may dala po siyang video camera kahapon nung magkahiwalay po kami.
Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Hinahanap na ako.
Ay, yun lang ba?
Uwi na tayo.
Yung video camera nandun sa likod ng TV.
Uwi na tayo.
Kunin mo na at huwag na kayo magtalo, please lang.
Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na tayo.
At iuwi ko na kayo.
Uwi na tayo.
Uwi na tayo, uwi na tayo. Hinahanap na ako ni tatay. Uwi na tayo. Uwi na tayo, uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na
Hello? Sino to?
Si Ferdy. Tumawag ako, namimiss kasi kita eh.
Ikaw talaga, oh. Umagang-umaga nang bobola ka na naman. Ferdy, baka nga pala tanghaliin ako ng dating.
A-absent ka na naman. Eh kahapon ka a-absent mo lang ah.
Ah, hindi. May napulot lang kasi akong dalawang bata.
ako ni tatay.
Dito ko na pinagpalipas ng magdamag.
Uwi na tayo. Hinahanap na ako ni tatay.
Ihahatid ko lang sa Sampaloc.
Dalawang bata?
Ate Mabel, wala naman dito ah.
Hanapin mo, nandyan lang yan! Ay, hindi pala. Isang bata, tsaka isang mama na isip bata.
Ano itsura nila? Eh, ibig ko sabihin eh, pinatulog mo ba dyan? Baka magnanakaw yung mga yan ha?
Eh, hindi naman mukhang mga magnanakaw.
Tayo.
Maayos naman eh.
Uwi na tayo.
Napulot ko yung mama na isip bata sa may ilalim ng tulay.
Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na tayo!
Ito naman bata na kaibigan pala niya sa may Makati na.
Hinahanap na ako ni tatay.
May humahabol daw sa kanila kaya dito na nagpaumaga.
May dala ba silang video camera?
Oo. Paano mo nalaman?
Ah, Mabel, huwag kang aalis sa pad mo ah.
Hello? Ferdy! Bilis-bilisan mo na ang panonood mo, ihahatid ko na kayo. Magbibihis lang ako.
Apo.
Sino bang kumuha niyan?
Ate Mabel, hindi po ba pulis kayo? Baka po pwede niyo kami tulungan.
Bullet! Ray! Dali! Alis na tayo!